What's up, guys? Mag-uusap kami ng aking alagang pusa. Meng! Gutom ka na? Oo. Kanina ka pa dyan? Ha? Kanina ka pa dyan? Oo. Pinakain na kita. Gutom ka pa rin? Ah, nasagot siya. Gusto mo sumama sa video, Meng? Ha? Sagot, dali. Oh. Oh, shout out ka sa mga ano natin, tropa. Shout out. Shout out. Dali. Shout out mo. Meng. Oh, <laughs> nahiya pa. Nahiya yung alaga ko. Halika dito, dali. Ba itong aking alagang si Mingming? Laging nakaabang sa akin. Gutom ka na? Halika dito, mag-uusap tayo. Gutom ka na? Ha? Tawagin mo si Mami Ruby, dali. <laughs> Dali, tawagin mo si Mami Ruby. Ming! Ming! Maligo ka? Ligo ka mamaya, ha? Ming Ming. Ha?
Busog ka na, Ming.
Ganito yung kabait, yung alaga kong meow meow. Uning! Tumaba ka na ulit. Na lagi kang nakaabang. Hindi ka ba pinapakain ng Lola Ruby mo? Ha, Meng? Meng? Dito, sama ka dito sa video ko. Ayaw niya, nahiya na. Ano? Huwag kang tumalon dyan. Oh, diyan ka, oh. Meng! 1 plus 1, Meng! Oh. Marunong sumagot eh.